Muli lamang niyang sinulyapan ang kawit na nasa kamay. Agad niyang ibinuka ang kanyang palda, at saka itinutusok ang matulis na kawit. Nakita niyang iiwan na siya ng kanyang minamahal. Buong gigil na hinayla ng dalaga ang pamingwit. Narinig niya ang matinding pagsigaw ng dalaga. Agad na bumalik ang lalaki na hindi pa gaanong nakakalayo. Nakita niyang nababalot na ng dugo ang puting palda ng dalaga. Parang hindi makapaniwala si Laupo. Pero bago pa siya makarating sa pampang, ay bigla na lang nahulog sa lawa ang babae dahil sa sakit. Agad na kinuha ni Laupo ang pamingwit niya, at isinabat ang babae na parang isda. Nang makita niyang nanginginig si Ali dahil sa sakit, puno ng pagsisisi ang puso ni Laupo. Pero hindi niya inaasahan na ang pagiging malambot niya. Ngunit muli silang itinulak sa walang hanggang kalaliman. Si Ali ay may-ari ng isang palaisdaan. Kahit nabihira ang tao rito, ang kapaligiran nitong malayo sa sibilisasyon at ang ilang lumulutang na kubo ay nakakaakit ng maraming mangingisda na pumupunta roon. Si Ali ay namamahala sa paghahatid at pagsundo sa mga bisita sa araw. Ngunit sa pagsapit ng gabi, siya naman ay naglalakad-lakad sa bawat kubo. Nagbibigay siya ng karagdagang serbisyo sa mga mangingisdang nangangailangan. Bilang isang taong ipinanganak na pipi, hindi niya maiwasan na pagtawanan ng mga customer pagkatapos ng bawat serbisyo. Hindi naman pwedeng libre lang yun, di ba? Sabi niya, sige, makinig ka. Sanay na si Ali sa pang-iinis ng mga customer. Ayaw na sana niyang pansinin ang lalaki. Pero binato ng bastos na customer ang pera sa lawa. Ang kanyang pagwawalang bahala ay nagdulot ng matinding kahihiyan kay Aling. Matapos niyang pulutin ang pera, isang bahid ng pagkamuhi ang sumilay sa kanyang mga mata. Pag-uwi, agad niyang pinatuyo ang pera. Ngunit ni Katiting ay hindi humupa ang kanyang sama ng loob. Sa halip, lalong tumindi ang galit sa kanyang puso. Kaya naman, habang abala ang mga bisita, naglabas siya ng kamay mula sa lawa. Saklolo. Mabuti na lang at narinig ng kanyang kasama ang pagsigaw ng bisita. Nakaligtas siya dahil doon. Nakita ni Ali ang pagkaligtas ng lalaki, at may pagkainis na inihulog niya ang kutsilyo sa kahoy. Pag-alis niya, pumunta ulit siya ng palihim sa kabilang kubo, at ang mga bisitang nagpapahinga sa loob ay si Mang Parok, nakara-rating lang dito noong nakaraang mga araw. Si Aling Ari ay lubos na napakuryoso sa misteryosong bisita. Nang araw na iyon, may dala si Mang Parok na hawla ng ibon. At ang kanyang ora ay kitang-kita ang pagkakaiba sa ibang mga mangingisda. Umupo siya sa tapat ni Aling Ari at hindi nagsalita. Walang bahid ng emosyon ang kanyang mga mata.
Sa mga sumunod na araw, ni minsan ay hindi siya nagpatawag ng serbisyo. Hindi maiwasang hindi magkaroon si Ali ng kaunting paghanga sa kanya. Ngunit unti-unti niyang natuklasan na si Mang Park ay palaging nag-iisa at umiiyak sa kanyang kwarto. Sa tuwing ganito, ay agad na nagiging alalahanin ang mga mata ni Ali. Nakatunganga siyang nakaupo sa tabi ng lawa, na puno ng pag-aalala kay Mang Park. Pero ang hindi niya inaasahan, ang mukhang mapagmataas na si Mang Park ay isang takas na may kasong pagpatay. Pulisi siya noon, nang makita niyang niloko siya ng kanyang kasintahan. Sa galit ay pinatay niya ito. Bagamat agad siyang nagtago sa palaisdaan, hindi niya makaiwas ang paninisi ng kanyang konsensya. Kaya isang gabi, ang lubhang nahihirapan na si Mang Parok ay nagpasyang magpakamatay bilang pagpapatawad sa kanyang kasalanan. Itinutok niya ang baril sa kanyang ulo, subalit pagkakatutok na pagkakatutok niya sa gatilyo, isang matinding sakit ang biglang naramdaman niya sa kanyang hita, at ang kanyang baril ay nahulog sa lawa. Pagtingin ni Mang Parok, isang matalim na kutsilyo pala ang tumagos sa kanya. Nang mga sandaling iyon, unti-unting lumitaw ang anino ni Ali sa dilim ng gabi. Tahimik siyang umalis sa tabi ni Mang Park. Kinaumagahan, nagising si Mang Park, at tila nakadama ng matagal ng kapayapaan. Nakita niya si Ali na abala sa pag-aasikaso ng mga bisita, kaya't nag-ayos din siya ng kanyang pamingwit at namangka. Tapos ay naggupit pa siya ng isang piraso ng alambre, at gumawa ng pain ayon sa kanyang pagkakaintindi. Makuryosong hinayla ni Ali ang pamingwit. Nakakatawa ang nakita niyang obra maestra ni Mang Park, kaya naman ay kumuha siya ng isang kahon, at pagkatapos ay kinagat ang kalahati ng isang uod. Maingat na isinabit niya ito sa kawit ni Mang Park, nang may isdang kumagat. Noon lang napansin ni Lolo Pak ang pain sa ibabaw. Tumingin siya kay Aling Ari. Si Aling Ari naman ay ngumiti sa kanya ng may pagmamalaki. Pagkatapos ibalik ang isda sa lawa, para magpasalamat kay Aling Ari, gumawa si Lolo Pak ng isang maliit na taong yupi gamit ang alambre, at ibinigay niya ito kay Aling Ari. Simula noon, lumalalim ang pagtingin ni Ali kay Mang Park, kahit na may ginagawa siyang hindi maganda sa likod ng mga tao. Sa puso niya ay umaasa pa rin siya sa isang magandang pag-iibigan. Kaya naman para makuha ang atensyon nito, ginamit niya ang salamin para makuha ang pansin ni Mang Park. Ngunit si Mang Park ay nagsisisi pa rin sa kanyang mga kasalanan, at wala siyang panahon para pansinin, kahit ang pagtingin ni Ali. Akala pa nga niya ay panlalandi ko sa mga bisita. Habang tumatagal ang panahon, lumalakas ang pagkamis ni Ali kay name of person Ali Missus Nakita niyang bumuhos ang malakas na ulan, kaya nagdala siya ng isang bote ng alak sa kubo ni Mang Parok.
Uminom silang dalawa sa labas. Ngunit hindi inaasahan, pagkaraan ng ilang inuman, itinulak ni Mang Parok si Ali sa lupa dahil sa kalasinggan. Nagalit na nagalit si Ali sa biglaang ginawa niya. Kahit pa gusto niya si Mang Par, hindi ibig sabihin noon ay pwede na siyang mang-abuso sa kanya. At si Mang Par naman ay lubos na nadismaya ng mabaigo siya. Ang serbisyong tinatamasa ng iba, ay siya lang ang hindi nabibigyan. Kaya naman, galit na tinawag ni Mang Par ang isang babae. Nang malaman ni Ali ang pakay ng babae, parang may gumuhit na naman ng kaunting sama ng loob sa puso niya. Kahit labag sa loob niya, pinapanta pa rin niya ang tao. At kay Mang Park naman, sa ulan, na nagpupumilit pa rin magpa-deliver ng pagkain. Ang kanina pa naiinis na dalaga ay lalong nandidiri. Pero si Mang Park, wala siyang ginawa. Pinaghanda lang niya ng kape ang dalaga. Tapos ay umupo na lamang sa gilid at tahimik na naglaro ng alambre. Nakita niya itong gumawa ng isang magandang bisikleta gamit ang alambre. Kaya naman ay inalis ng dalaga ang singsing. At ipinagawa sa matandang si Park na paliitin ito ng kaunti. Hindi tumanggi si Mang Park. Ilang simpleng galaw lamang ay naayos na niya ito sa tamang laki. Nakita ang pambihirang talento ni Mang Park. Ang dalaga ay hindi mapigil ang magkaroon ng kaunting paghanga sa kanya. Nagsisiyahan silang dalawa sa pag-uusap, at tuluyan nilang nakalimutan ang napagkasunduang oras. Nang dumating na ang pimp, sinuntok niya ng may galit si Mang Park, dahil sa sobrang tagal ng babae, naaapektuhan na ang ibang mga customer na naghihintay. Dali-dali niyang sinama ang babae, at paulit-ulit na minumura si Mang Park habang paalis. Pero ilang araw lang ang nakalipas, ay muling nagpunta ang dalaga. May pagtingin na pala siya kay Mang Park. Samantala, dahil sa bakasyon, ay nag-ayos ng husto ang dalaga. Biglang naging maganda at kaaya-aya ang kanyang aura. Wala na ang dating-dating amoy masa. Nang makita ko silang dalawa ni Mang Park na masaya at bagay na bagay, si Ali, sa gilid, ay galit na galit. Ang sama ng tingin niya, parang gusto nang punitin ang tao. Bakit hindi ka pa umaalis? Parang hindi narinig ni Ali. Wala siyang balak umalis. Nang dumating ang gabi, sumulpot siya mula sa ilalim ng tabla. Nakita niyang nagsusugal si Mang Park. Dahan-dahan uling umatras si Ali, ngunit puno ng kalungkutan ang mga mata niya. Kinabukasan, tinanggihan ng dalaga ang bayad ni Mang Par. Si Mang Par ang gusto niya, hindi ang trabaho. Hindi ako ang dapat tumanggap ng bayad na iyan. Bago umalis, nagpaalam siya kay Mang Par na tila ayaw pang magpaalam. Ang malisyosong kilos ay nagpasiklab kay Aling Ali. Pero ibinigay ni Miss kay Aling Ali ang perang binigay sa kanya ni Mang Par. Salamat po, ate. Para raw maibsan ang kalungkutan ng matandang lalaki. Nakaramdam si Aling Ali ng matinding kahihiyan. Pareho naman silang may hindi magandang trabaho.
Pero kailangan pa nitong magpakita ng pagkaawa kay Mang Par. Lalo siyang nagalit si Aling Ali. Kanina pa niya gustong paalisin ang dalaga. Pagkatapos ay dali-daling pumasok sa kubo ni Mang Park. At doon niya ibinuhos ang kanyang sama ng loob at hinanakit. Kinagat siya ni Mang Park hanggang sa madyugo ang bibig. Sandali siyang natigilan at hindi maunawaan ang intensyon ni Aling Ari. Nang araw ding iyon, may ilang pulis na biglang dumating sa palaisdaan. Hinahanap nila ang mga tumakas na sospek. Akala ni Mang Parok na nahuli na siya. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay mas nagmamadali pa ang isang kulot ang buhok kaysa sa kanya. Dahil pareho pala sila ni Mang Parok, na mga kriminal na nagtatago sa pulis. Dahil wala nang ibang takasan ng kulot, ay sinaksak niya ang isang pulis at tumalon sa lawa. Dalawang putok ang pinakawalan ng pulis. Pinatay agad si Kulot. Pagkatapos, ginamit ng mga pulis ang pamingwit para makuha ang bangkay niya. Samantala, nang marinig ni Mang Park ang putok ng baril, lalo siyang kinabahan. Balak na nga niyang magpakamatay para humingi ng tawad. Kaya naman, kumuha siya ng pamingwit, at nilamon ang mga kawit. Pinulupot niya ang pamingwit sa kamay niya. Balak niyang magpakamatay bago pa siya matuklasan. Namumula ang mga mata ni Mang Park sa sakit, pero patuloy pa rin siyang humihila ng malakas sa pamingwit. Bigla na lang siyang nagsuka ng dugo, sa isang iglap. Buti na lang at dumating si Aling Lita. Nakita niyang papalapit na ang mga pulis, kaya naisip niya ang isang matinding paraan. Nang dumating ang mga pulis, wala na si Mang Park. Si Aling Lita na lang ang naglilinis ng sahig. Naglakad-lakad pa ang mga pulis, at natisod sa nakahandang pamingwit. Si Aling Lita ay nagpipigil ng kaba, at ang mga pulis, pagkatapos masulyapan, ay wala namang napansin na kakaiba. Tapos ay tahimik na lang siyang umalis ng kwarto. Pagkaalis pa lang nila, dali-dali nang kinuha ni Ali ang pamingwit, at binihag si Lolo Park na parang isda.